Ayan guys, ang aking ulam ngayon. Oh. Sinigang na may talbos ng kamote. Diba? Sarap na yan. Simpleng ulam lang. Oh, ay, umuusok-usok pa. Diba? <laughs> Sarap na yan guys. Ayan, may ulam na si Super Yaya. Ulam ko na hanggang mamayang gabi yan guys. Dahil ako lang naman mag-isa. May sabaw, may gulay, may ulo ng tilapia at saka tatlong <laughs> hipon. Ganun lang talaga. Kung tutusin, ulam na yan ng dalawang tao. Konti lang yan guys kasi ako lang naman mag-isa eh. Oh, diba? Basta may ulam. Ulam na masustansya pa. Talbos ng kamote, kamatis, sibuyas, tsaka sili. Sausaw mo sa, ilagay mo sa patis yan, sili. Lagyan mo ng kalamansi yung patis. Sausawan na. Kakain na tayo guys. At luto naman na ang ulam. Wala na tayong iintaying iba pa. Thanks for watching. At maraming salamat sa inyong suporta kay Super Yaya guys. Thank you, thank you so much. Appreciated much guys yung inyong mga suporta at pagmamahal kay Super Yaya. Bye guys! See you in my next one. Mwah!